1, 2, 3, go!
Magandang araw sa ating lahat. Kami ang inyong guro sa Baitang Pito. Ako si Katoto Roslyn.
At ako naman si Katoto Aaron Dave. At kami ang Katoto Duo.
Bago ang lahat, maaari bang tumayo upang ang panguluhan panalangin ni Leah Jane Payusa? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bago kayo umupo, pakitingnan sa ilalim ng iyong upuan kung meron bang mga basura at kung meron man, ay pulutin at itapon sa tamang basurahan. Maraming salamat at pwede na kayong umupo. Bago ang lahat, tayo ay, maganda ba ang inyong araw?
Opo.
O baka nagpapasalamat ba kayo sa ating Panginoong Diyos na lahat ng kanyang mga binigay? O hindi dahil malapit na mahuli sa ating klase? Dapat huwag natin kalimutan ang pagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos. Kayo ba ay nag-aalmusal ba?
Opo.
Mabuti kung gano'n, inaasahan ko kayo, aktibo kayo sa aming klase. At ngayon, magtala muna tayo ng liban. Kapag tinawag ang iyong pangalan, sabihin ang unang letra ng paborito niyong artista. Halimbawa nito, P. Piolo Pascual, ganon. Nagkakaintindihan ba?
Okay po.
Desiree, Jindy, Nimar, Rico. Mabuti dahil walang lumiban sa ating klase. Palakpakan natin mga sarili. At bago ang lahat, sa aming klase ay gusto naming sundin ninyo ang aming mga alituntunin. Pakibasa, Katoto Aaron Dave.
Okay, sa ating alituntunin sa klaseng ito, magkaroon tayo ng una, respeto. Pangalawa, makinig ng mabuti. Pangatlo, maging aktibo sa pagsagot at makilahok. At dagdag at sa ating alituntunin sa araw na ito ay kapag sabihin namin na Coco, ang inyong gagawin ay
tatayo kayo sabay.
At sabihin ang bang bang. Pag sinabi namin na Sharon,
kayo ay uupo lamang sa inyong upuan.
Sige nga, ating subukin sa inyo. Coco!
Bang bang!
Sharon! Sharon! Coco!
Bang bang?
Okay, mabuti!
Palakpakan natin mga sarili. Bago ang lahat, ay dadako muna tayo sa isa nating gawain, na ito ay Puna ng mga letra ang bawat item upang makabuo ng mga salita. Kumuha kayo ng sangkapat na papel at isulat nyo lamang ito. At bibigyan ko lamang kayo ng 8 minuto. Tapos na ba? Dahil malapit na maubos ang 8 minuto. Okay, tapos na ang 8 minuto. Ngayon ipapasa nyo ang mga papel sa kanang bahagi at ang hanay 1 ay ipasa nyo sa ikalawang bahagi. At yan ay kokolektahin ni Katoto Aaron Dave. Okay, maraming salamat. At ngayon ay, ano ba ang tinalakay natin kahapon? Sharon! Jindy, anong tinalakay natin kahapon? Maaari? Coco!
Bawang.
Ano nga ba sa palagay nyo ang tinalakay natin kahapon, Princess? Pwede na rin? At ngayon, dadako naman tayo sa isa nating gawain na ito ay pangkatan. Huhulaan ang bawat poster sa pamamagitan ng pagsulat ng pamagat nito. Ang ating gawain na ito ay ang pangalan na ito ay Poster Rola, na kung saan may ipakita kong larawan na inyong huhulaan. At kung sino mang makaunang hula ay siyang bubunot sa ating Encantada Box, na kung saan nandito ang mga puntos at merong mga tsokolate. At ngayon ay magsimula tayo magbilang. Isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa. So dito ang unang pangkat at dito naman ang pangalawang pangkat. Handa na ba lahat?
Handa na.
Mabuti kung ganon. Unang larawan. Unang pangkat.
I heart coffee, coffee, chuchu.
Tama! Heartful Coffee. At ngayon ay bubunot kayo sa aming Encantada Box.
50.
50. Ang nakuha ninyong puntos ay 50 puntos na kung saan bibigyan ko kayo ng tsokolate at candies.
Okay, pero paalala lamang na ang mga candies na makukuha ninyo ay lilikumin nyo pa lang po iyan. Kasi mamaya ay itatala po natin iyan para tutumbasan ng mga puntos. Huwag muna yung kakainin ang mga candy kung maaari. Dahil kung makakain ninyo ay wala nang katumbas na puntos. Pangalawang
Pangalawang larawan. Pangkat pangalawa.
Lelet Matias.
Tingnan natin. Tama!
Tama!
Attorney Let Matias. At ngayon, bubunot na naman kayo sa ating Encantada Box.
50 points.
Ang nakuha niyong puntos ay 50. At ngayon, dahil naubos ang ating candy, wala na kayong candy at tsokolate.
Okay. Sa ating pang-apat na poster, sino kaya ang makasasagot nito?
Ay, kuha, abot kamay ko.
Pangalawang pangkat.
Abot kamay.
Tingnan natin.
Tama!
Abot kamay ngayon, bubunot na naman kayo sa ating Encantada Box.
50.
Ang nakuha niyong puntos ay 50 puntos.
At ang ating panghuling poster ay
Encantadia. Encantadia.
Pangalawang pangkat.
Encantadia.
Tingnan natin. Tama! Encantadia! At ngayon, bubunot na naman kayo sa ating Encantada Box.
50.
Okay.
At ang nakakuha ng maraming puntos ay ang pangalawang puntos. At alam, nasiyahan ba kayo sa ating gawain?
Opo.
Mabuti kung ganun. Alam kong nakukulangan ang ating pangkat una dahil maliit lamang kanilang puntos at meron na naman tayong gawain na ito ay isulat nyo lamang, manatili lamang kayo sa inyong pangkat dahil pangkatan ulit ito. At isulat nyo ito sa buong papel. May papanood kami ng isang video o teleserye na kung saan susuriin nyo ang mga tauhan, kung sino ang mga tauhan, tema nito at mensahe ng teleserye. At dapat sa inyong papel ay ganito ang pagkasulat.
Okay na po ba? Handa na ba ang lahat manood?
Opo. Opo.
Isa't isa, malayo pa yung pupuntahan nilang lahat.
Kunin niyo na ako! Kasama ako sa inyo!
Asan si Grace?
Hindi sila sabay-sabay patay. Classmate, follow me!
Gusto ko sanang matutukan mo si Grace Banaag. Medyo problematic siya.
Te, bili na kayo!
Naka-lipstick ka.
Inggit lang kayo kasi maganda ako.
Matigas ang ulo.
Good morning, Grace. Bakit hindi ka sumali sa group work?
Pwede ako na lang?
At sa tingin mo, kaya mong gawin mag-isa?
Positive!
Laging nakikipag-away.
Ano nangyayari dito?
Si Grace po, ma'am, nangaaway!
Umaasa ako na ikaw ang makakatulong sa kanya.
Sabi ni Papa, parati daw akong stay positive.
Nasaan ba yung papa mo?
Sabi ni Mama, sumama na daw kay Lord. Asan po yung mama niyo? Ba't hindi niyo kasama? Ako po, mahal ako ng mama ko.
Grace, ano ba? Bakit wala pa rin ulam? Wala oh!
Kaya ka makatingin.
Mahal na mahal ako ng Tito Chito mo.
Mahal kita, Mama. Mahal mo din naman ako, diba?
Alis na ako. Alam mo, dapat ikaw araw-araw ka naliligo para hindi ka rin kinakapitan ng sakit.
Teacher!
Subukan mong magsumbong ulit.
Okay, tapos na ang teleserye at maaari na kayong magsimula. Okay, tapos na ang 8 minuto at ngayon ay ano sa palagay natin ang paksa natin ngayon? Sharon!
Cuneta.
Coco!
Bang, bang.
Sharon!
Cuneta.
Okay, Binibining Leia, ano, sa patingin mo, ano kaya magiging paksa natin sa talakayang ito? Pwede?
Maaari.
O maaari?
Pwede rin?
Oh, Binibining Princess?
Pwede na rin?
Pwede rin? Binibining Jendi?
Telenovela.
Pwede, malapit na.
Malapit na?
At ang magiging paksa natin sa araw nito ay, alam nyo ba?
Na, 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 na.
Hindi. Kasi ang paksa natin ngayon ay patungkol sa pagsusuri ng telenovela.
Pagsusuri ng telenovela. At bago ang lahat, basahin muna natin ang ating layunin.
Una, ang ating layunin ay nasusuri ang napanood na bahagi ng telenovela o serye sa mga tauhan, tema at mensahe na may akda.
B. Nailalahad ang sariling saloobin at damdamin sa napanood na bahagi ng telenovela o serye na may pagkakatulad sa akdang tinalakay.
Pangatlo, nalilikha ang panibagong kwento sa pamamagitan ng pagdugtong nito batay sa napanood. At ngayon,
Dadako na tayo sa ating Tatalakay.
sa ating pagtatalakay.
Ang ating paksa ay pagsusuri ng telenovela. Sige, sa inyo, ano kaya ang o sa ating talakayan ngayon, alam niyo ba na ang telenovela ay maaaring tawag na soap opera o sa ngayon ay tinatawag natin na Tama, teleserye.
Teleserye.
Noon ay tinatawag siya na soap opera at ngayon ay tinatawag natin nga teleserye. Bakit kaya tinatawag siya na teleserye? Dahil, pakibasa nga, Binibining Leia.
Ang teleserye ay nagmula sa salitang tele na pinaikling telebisyon at serye na katawagang Tagalog sa series.
Okay. Dahil, kaya nang tinawag siya teleserye dahil sa salitang tele. Ang ibig sabihin ng tele ay telepono ba o television? Television. Dahil napapanood natin siya sa television. At ang serye, sa katuwang sa Tagalog sa na series. Oh, serye yung nagka sunod-sunod ang pangyayari. Sige, sunod ay mga karaniwang sangkap na bumubuo sa soap opera o telenovela. Okay, una, ang balangkas. Ano nga ba ang balangkas? Letter A, masalimuot na kwento. Letter B, karaniwang paulit-ulit. Letter C, walang agad na kasagutan ibinigay. Letter D, nakapagbibigay daan sa kakaroon ng sariling interpretasyon. Okay, sa iyo, binibining Liza, ano ba sa iyo ang balangkas? Para sa iyo, ano ba sa iyo sariling opinion o sariling kaalaman kung ano ba ang balangkas? Okay, tama. Ang balangkas ay yung pagkasunod-sunod ng pangyayari. Maaari ito ay masalimuot, karaniwang paulit-ulit, yung daloy ng pangyayari. Sunod.
Pangalawa ay ang tema. Isa sa tema ng telenovela ay pagwawagi ng mabuti laban sa masasama. Ito ay karaniwang makikita natin sa telenovela o mga tema ng telenovela. Ito ay sitwasyon may kinalaman sa buhay pampamilya o maselan o sexual na eksena. Ito ay mga iba't ibang uri ng tema. Pangatlo, mga tunggaliang emosyonal at moral, pasaklaw sa mga isyong topikal o di kaya ay base sa lokasyon. No? Ito ay iba't ibang uri ng tema. Pangatlo, tauhan. Sa tauhan, mayroon tatlong uri ng relasyon na karaniwang pinapakita ng telenovela. Una, magkakamag-anak. Pangalawa, may patungkol sa pag-iibigan. Pangatlo, ugnayan ng mga uri sa lipunan. Okay. Pangapat ay estruktura. Okay, sa iyo, Binibining Leia, para sa iyong pagkakaintindi, ano kaya ang ibig sabihin ng estruktura sa paksang ito? Okay, ang estruktura ay ang may kakaibang anyong pasalaysay. Ito ay isang parang disenyo ng telenovela. Yan ay tinatawag natin na estruktura. Letter B, tumatagal mula sa kalahating oras hanggang isang oras. No? Kaya karaniwan sa telenovela ay tatagal lang siya lamang sa isang oras o kalahating oras kasi mahaba pa ang telenovela. May kadugtong pa sa susunod na maaaring gabi o araw. Pangatlo, mula Lunes hanggang Biyernes ang karaniwang napapanood ang telenovela o teleserye dahil ito ay pang araw-araw natin na napapanood. Iba din ang pinapalabas sa Linggo, sa Sabado at saka sa Linggo. Pang-apat o letter D, maraming pagpuputol-putol. Bakit? Ano bang dahilan ng direktor? Bakit pinagpuputol-putol niya ang daloy ng kwento? Para sa iyo, Binibining Liza. Ano kaya ang paningin mo? Bakit pinaputol-putol ang mga pangyayari? Tama, maaari. Kasi gusto ng mga direktor na maging maintriga yung mga manonood sa kanilang produksyon. Ito, panlima, karaniwang natatapos ang bawat palabas na may iniiwang tanong. Bakit kaya nag-iiwan sila ng tanong? Kasi gusto nila masagutan o maging malikhain ng mga manonood sa panonood ng kanilang produksyon. Kaya nag-iwan sila ng tanong upang magabay at aral ng mga manonood.
At panghuli, makapanood ng soap opera o telenovela ng alas 10 pa lamang ng umaga hanggang alas 7:30 ng gabi. Kagaya sa sinabi ko kanina, ang telenovela ay nagsisimula mula sa umaga hanggang sa gabi. May palabas na telenovela sa umaga hanggang sa gabi o pagkatapos ng balita. At ang panlima ay tagpuan. Sa iyo, Binibining Princess, ano ang masasabi mo patungkol sa tagpuan? Okay, maaari. Ang tagpuan ay karaniwang ginaganap sa tahanan. Ang tagpuan ay dito yung ginaganap kung saan yung eksena gaganapin, no? Ito ang lugar. Pinagbabasihan natin ang lugar kung saan gaganap ang telenovela. Sunod ay matatagpuan din ang mga tauhan sa maliliit na bayan. Kasi bakit kaya maliliit na bayan matatagpuan ang mga tauhan? Kasi kakaunti lamang ang gaganapin doon, walang mga eksenang magsusulputan. At yun lamang po. Ngayon, sa ating gawain, pagkatapos ng ating talakayin, may papagawa kami sa inyo. O may ipapanood muna kami sa inyo bago tayo dadako sa ating talakayin. Dahil ito ay pang-apat na namarkahan at tayo ay nakapokus sa anong uri ng panitikan?
Telenovela.
Anong uring panitikan? Anong kwento ang ating pinagbabasihan sa ikaapat na markahan? Ay, nalimutan ninyo. Alam niyo ba, nakapokus tayo sa Ibong Adarna dahil ikaapat na markahan ngayon. At ang Ibong Adarna ay isang uri na panitikan na telenovela, teleserye, maaari, pero ang Ibong Adarna, tama, Binibining Princess, awit at korido. At ngayon, manood na tayo sa clip na ito.
Nagalit ang magulang ng diwata sa kanya, ginawa siyang ibon. At mula nooy, naging parang bato na ang puso ng diwatang ginawang ibon. Ginagawa rin niyang bato ang mga taong lumalapit sa kanya.
Walang iyang buhay yan. Ako pala magiging bato.
Okay. At sa napanood ninyo, may naiintindihan ba kayo? Okay, dahil dyan, ay magkaroon tayo ng gawain. Okay, pakibasa nga, Binibining Liza.
Sa ating panuto,
Ito ay pang-isang gawain lamang. Tukuyin ang bawat katanungan at piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon.
Okay, ito ang ating pagpipilian na kahon. Okay. Ito ang ating pagpipilian na kahon. Dito kayo pipili ng inyong mga sagot at dito ay yung mga katanungan.
Isulat nyo lamang ito sa isang pangkapat na papel.
Maaari na magsimula.
Tapos na ang 8 minuto at ngayon ay
Dadako naman tayo sa isa, ang panghuli nating gawain. Ito ay ang Panghuli nating gawain, nakikita niyo po ba ito? Pakibasa nga, Binibining Lea.
Batay sa napanood ninyo, maghanap ng isang senaryo na maaaring baguhin at ano naman ang maaaring maging epekto nito.
Okay, gagawa kayo ng isang, dugtungan ninyo ang kwento, no? Gagawa kayo ng panibagong kwento na dudugtungan ninyo o baguhin ninyo at batay sa panood ninyo, ano kaya ang magiging epekto nito pag binago ninyo ang kwento. Ito naman ang ating pamantayan. 20 points sa nilalaman, orihinalidad at organisasyon. At 15 points, kayo na babasa dyan. At 10 puntos para sa ating pamantayan. Maaari na kayong magsimula sa ating gawain.
Okay, tapos na ang 8 minuto. At ngayon ay dadako naman tayo sa ating
Panghuling gawain o ating takdang Gawain.
gawain. Na ito ay maghanap o manood mamayang gabi ng isang telenovela at gawa ng pagsusuri tungkol sa tauhan, tema at mensahe at isulat niyo lamang ito sa buong papel. Na at ipapasa niyo ito bukas.
Okay, sa mga nasagutan niyo yung papel, maaari ko na po kolektahin. Okay, maraming salamat. At yun lang
Naman po at maraming salamat.
Ako naman po si Ginoong Aaron Dave Gil Pacheco.
At ako naman po si Rocelyn C. Tortuga. At
At kami ang Katuto Duo!